Okay, meron tayong good news, good news, good news, good news. Magandang, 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 magandang balita po. Pagaya muna kayo. Pala, na,
Kain po.
nandiyan po yung mga kaibigan po nila kuya. Si Floyd, si Kuya Renzo, si R V.
Bless to my friends, bless.
Nakakalimutan ko yung pangalan. Tapos si Kuya Andrew.
Andrew po.
Pero ito, ngayon ko lang nakita.
Sana po, si Lester po.
Ah, Kuya Lester. Ah, sorry. Pero wait lang, meron tayong magandang balita ka TechRam. Gusto ko lang i-share sa inyo. Si Kuya Renzo natin, sige, after ng magano, dito sa Maliwanag. Parang, parang wala lang pala, no? Ilang araw na ba siya ngayon? Ilang, ilang araw na?
Tanggal ng tahi, boy.
Baka, yung ilang araw na, kuya? Hindi, buhat nung nangyari yung krimen. Krimen eh, no?
One week po. One week and
One week.
Almost ano.
one and a half weeks po.
Oo.
One and a half weeks halos na.
Ay, di po.
Sunday yun. Ano, ano na. Pero may Sunday pa na.
Hello, Sunday.
Ano.
Hindi naman Sunday.
Hindi
Hindi ba Sunday?
Tignan nyo.
Hindi mo siya Sunday.
Boy, pinagpapalamang pa kayo na may tayo. Oh, nakawa nga kayo.
Oo.
Gawa mo ko ganyan.
<laughs> Nakangiti sa'yo.
You?
Naku ka.
Lakas ako.
Wala na, naka ano na, naka...
Nakapag-basketball lang nga po tayo eh.
Nakapaglaro na.
Hindi na bumubuka yung tayo.
Kuya Renzo, pagtapos ka na dito ka sa Maliwanag, pakita natin yung uh, ano mo, mabilis lang. Ano lang, pakita ko lang. <laughs> Hindi, masaya ako na ano lang ni Kuya. Ayun, no. Oh, smile ka muna. Okay, okay na, KaTechRam mo. Na ano lang ni Kuya kanina, sabi niya, tay, wala nang tahi. Good job, okay na. So, ano, uulitin pa?
Hindi na po.
Okay. Ano ulit na natutunan, Kuya Renzo?
Ah, bago mo muna po gawin yung uh, ikakasama sa sa katawan mo po, sa sarili mo po, ah, ah, isipin mo muna po. Baka po may, ah, tulad nga po na nangyari.
Parang kabado ka. Parang kabado ka ba?
<laughs> Hindi na po.
O sige, isa pa. Anong natutunan?
Ah, pag-isipan mo muna po yung ah, gagawin mo po para po ah, wala pong mangyari sa sarili mo, para po magiligtas ka po.
O. Ang madaling salita, kung ano yung pinagbibili ng magulang, huwag susuwayin.
Ah po.
Okay? So yun lang KaTechRam, gusto ko lang i-share yun sa, sa mga nag-alala at napamahal na sa'yo.
Siyempre yung mga, mga kaibigan ng mga anak ko, mga nagmamahal sa kanila, mahal ka na din. Mm, hindi lang ikaw, si Floyd. Ayan, mm-hmm. <laughs> Oh, tignan nga, ganun, ganun lang naman sila ka-sweet. Hindi lang si Kuya Renzo, si Kuya Floyd, si Andrew, Arvin, tama? Yan, tsaka si Kuya Lester.
Lester.
Ayan. Kayo, mahal din na kayo ng mga nagmamahal sa mga anak ko. Okay, sige na, balikan na doon. Enjoy nyo lang yung ano, enjoy nyo lang. Ah, birthday ngayon ni Ben Ben KaTechRam, kaso hindi kami nakapag ano, kaya yan lang yung ano.
Di okay na po ito.
Yung nakakaya kila Kuya Floyd, kila Kuya Renzo. Okay, so paano KaTechRam?
Wala po next, Samji?
So good news, good news, good news, good news. Magandang balita po yung ano.
Samji ba next?
Sila, ha?
Sa Samji daw po next.
Sige pagka ano, magano.
Tay, graduation po kasi ni Renzo bukas.
Hindi po. Hindi po.
Bukas.
Kaya magja-Jollibee daw po kami, order daw po.
Pwede, sige.
Okay na.
Plano natin yun.
Okay na, plano natin, no? Umaga natin gagawin bukas bago tayo mag-graduation. Dito tayo.
Di ba with honor ka? Okay, graduation din ni Albert.
Ah, po.
Hindi na, hindi naman sa inyo si Kuya Andrew din, with honor din.
Ano po, Sandro po.
Ah, magandang ano pala to, celebration to. Tapos si Floyd po, valedictorian.
Bubudol fight po kami bukas.
Valedictorian ka, Kuya?
Highest po.
Ano po nung last school year?
Oh, highest honor.
Tapos ngayon po highest.
Grabe, no?
Kaya bukas po magkakaroon po kami ng budol fight po sa likod.
Oh. Oh, order, anong oras tayo order?
Yan na. Umaga po.
Hindi. Siyempre, paano yung
Tanghali pa po sila eh.
Ah po, hapon po yun.
hapon nyo sa inyo?
Ah, sino sa kanin? O, ang bagay, sino sa kanin?
Ako.
Oh, parang ano lang yun, no? Parang kami, parang kaming-kami nun eh.
Sa kanin, ganun.
Meron sa kanin, meron sa ulam eh.
Maraming kanin eh.
Meron sa soft drinks.
Sino sa kanin?
Hmm.
Ah,
Ako na sa ulam. <laughs> O, daw na sa akin, sino?
Oh.
Ay, si Rena po.
ako, ako.
<laughs>
Okay, anong oras kayo nandito?
Umaga po.
Umaga, mga anong oras?
Mga nine ten.
nine ten, nandito na kayo. Boodle fight. Sabi nga din ni Tita Ethel nga pala, no?
Kailan?
Oh, di ba sabi ni Tita Ethel sa inyo, sige, magpapabudol fight ko kayo. Oh.
Okay, mag-aasan tayo. Ako na sa Jollibee.
Ti- oh, ayun.
Sino sa kanin?
Sagot na ni Kuya yung Jollibee.
Kanin, dalawa kayo.
Oo.
Daw na saging. Ako na susundo.
Ay, ako na lang. Hindi ako na, marami sa
Kami, kanin ka na.
Mm.
amin. Kami lang namin.
Susundo ka.
Kami dalawa
Ikaw.
Mm.
Soft drinks. Ka, oh, soft yellow. Oh, <laughs> kasi na bulatay.
Sa amin yung yellow.
Oh.
Ako na rin yellow, libre.
Tita, okay na yung kay Renzo. Wala na pong tahi.
Ah, okay na.
Hmm. Okay.
Tayo pwede na po mag, ano, magtayo ng taho si Renzo.
Ta- bakit?
Tahi!
Ah, okay. Uy, tawa naman kayo.
O, tawa kayo! <laughs>
<laughs> Natawa ako kay Khalil. Sabi ni Khalil, nakausap ko si Khalil, na yung isang,
Bakit si Bulilit doon yung nilagay sa dulong-dulo? Hindi tuloy makita.
oo nga, dulong-dulo.
Hoy, hindi ka tuloy makita dyan.
Ay, picture tayo.
Hindi ka tuloy makita sa video.
Tayo ka doon, tayo ka. Doon tayo ka nga doon.
Uh.
Tayo ka upo, tayo doon.
Hindi, gino-joke ka lang nila. Hindi, sabi ni Khalil, yung simpleng ano daw, yung simpleng kwentuhan or yung, basta ganun, yung hindi siya nakakatawa pero nagagawa mong nakakatawa, parang ganun daw.
<laughs>
Hmm.
Oh.
Bert, okay. Kumakain na siya.
Did you take a shower?
Yung tiyan ni Kuya Albert, tignan nyo, parang tiyan na ni Tito Darius, oh. Pakita nga ulit. <laughs> Si Kuya Albert. Nakakatuwa lang yung mga yung mga bata ng mga kaibigan nila Kuya, oh.
Ikaw, naligo ka na.
Tapos si Kuya Albert. Siyempre ito, mga girls nito, hindi naman pwede. Paglaki din na, pagka ano na rin si ano nito. Pagka si Kuya Angelo to, medyo ilang taon pa, kasama, kasama na nung mga ano. Yan kay Ninong, kay Ninong Stephen, pasensya na po kayo ulit. Hmm.
Huwag kayo makikita nakakalat dyan sa ano ha. Sino naligo na?
Nak, sabi ni Ninong, Ninong Stephen mo, sobra daw siya nalungkot.
Ikaw. Kita ng ano mo.
Oo.
Anong gusto mong sabihin?
Lang sorry po.
Nag-ano daw siya, hindi daw siya nakatulog ng ano, one week. Hindi niya inaalala yung ano, hindi niya inaalala yung regalo sa'yo. Iniala, naalala niya, paano kung ikaw daw yung nandun? Paano daw yung mahal niyang Kuya Dave? Hmm.
Walis, walis, walis.
Ay, mahal daw ako. Galing.
Ay, sa loob, sa taas.
Hmm.
Mahal ako kayo. <laughs>
Sa, yung sa bahay na
Hmm.
Dahil sa tatay ko.
Sa may malapit sa bahay mo.
Okay. Okay, sige na.
Eh, baka gusto niyo bumili dishwashing, fifty lang sa inyo. Sa iba, thirty-five.
Oh. Ay,
Ala, ano lang.
Lloyd, wait lang. Kuya Renzo, Kuya Andrew, Kuya Lester, Kuya uh, uh, Arven, R V, Arvin.
Arvin. Arvin po.
Meron tayong ano. Baka lang naman, meron tayong kabuhayan dyan.
Yeah.
Gusto nyong kumita.
Yeah.
Oh, kung gusto niyo lang kumita naman, Kuya Floyd.
Bakit yun, ano? Magtayo tayo ng store dito. Mm. Mag, di ba bakasyon, maglalako tayo sa labas.
Mm.
Di ba kayo?
Oo.
Hindi oh. Tahe, ay, di. Sabon. Sabon yan, di yan tahi.
Dishwashing liquid. Floyd, ang ano ko, once a week, parang nag, mag, magsimula doon sa dulo sa inyo, hanggang doon, doon sa dulo din, naka-pick up kami, maglalako kami ng ano.
Oo, oh, TechRam, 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 oh, TechRam.
Oo,
One, two, three, Tegra!
Tignan!
Okay, thank you.
May apple.
Pero lalagyan pa natin ng sticker. Baka next week na natin i-ano, KaTechRam.
Wala ba gusto niyong bumili? fifty lang.
Hindi na. thirty-five lang. Competitive price.
Ito, thirty-five na sa inyo.
Ikaw, lakas mo magpatubo.
Mm.
Para ano po sa akin po yung sobra.
So, kailan ang, ang boodle fight?
Bukas po.
Order na lang daw po kami ng Jollibee, tita.
Bukas.
Mm. Ano naman to para kay Kuya...
Bukas talaga?
Opo, para naman kay Kuya Renzo to.
Hindi na ako pumunta nun.
<laughs> Yun ang Francis daw po.
Po?
Darating si Francis bukas eh.
Yun ang Francis daw po.
Ayun, tamang-tama. Yung si Ninong Francis.
Papabili na tayo sa kanya yung araw.
Yung pinakabata kong ninong.
Uh,
Baka mag-sponsor ng Jollibee.
nak, siya ba yung pinakabata? Baka magtampo yung
Hindi.
Di po. Pinakabata po
Si
Gabi.
ninong.
Joe Roren, pinakabata ata. Oh.
si paring Joe.
Ninong Joe.
Yeah.
Oh.
Hindi, pag nagsabi ka kasi, dapat, you tell.
Eh, si ano, si ano, si Ninong ni Kuya nyo, makakapunta siya
You tell, oh.
Bukas mag mag-Jollibee dala yun.
bukas.
Hulaan ko.
Hmm. So, yun lang katek.
Sa inyo mag-supervisor, dito o doon?
Eh, eh,
<laughs>
Uy, ano to ha, kuya? Ito, dahil sa siguro parang celebration doon sa ah, yun, yung tahi, okay na, walang, walang nararamdaman sa ulo, sa likod.
Celebration po.
Yun yung mga naalala ko eh. Kasi minsan, one week na, biglang ah, yung mga napapanood natin sa ano, sumakit yung ulo, minsan natulala na lang, biglang hindi nakaano, no, tita?
Oo. Hanggat maaga, magsasabi kung may nararamdaman.
Mm.
Pero ano na po eh, more than one week na, di ba?
Nag-
Ah.
So okay na, wala nang tahi.
Ingatan mo yung baka na maalumala.
Yung celebration bukas, parang kala mo napaka ano yun eh. Yung boodle fight niyo bukas, para yun sa'yo. Tsaka yung with honor, with honor ka naman si Andrew, tsaka si Floyd.
Tsaka ano natin lahat yun. Parang ano.
At tsaka di ba with honor ka din? Ah, sorry, next year pala.
Oo, next year.
Oh, next year with honor na yan.
Graduation!
Ano nandiyan sa daanan?
Graduation with the honor. Nasa mo yan?
Hmm.
Ah. Di mga gradu- di mga graduating pa rin nandito.
Okay. Hmm.
Graduating kami. Graduating kayo. Next year, ikaw. Graduating. Ano, grade ka na ba?
Ay, matagal pa naman.
Next year, kayo naman. Ikaw, matagal pa. Tsaka na.
Okay lang, yun lang KaTechRam.
Tsaka na iyo.
Gusto ko lang ma-share sa inyo yung ano, sa mga, kasi marami din namang na ano sa iyo, Kuya Renzo, sa pangyayari. Gusto nga nila ipasok daw kitang ano, scholar.
Wala. Ay!
<laughs> Paano, paano yan kayo? Paano yun? Gusto nila papasok, pasok nga kitang scholar. Ayun.
Bye! Ah, sama-sama na, sama-sama na. One, two, three.
Hmm. Ayun, sa ka, yung pag ganon niya, no? Yun.
Bye!
Paano nga yan? Gusto nga nila ipasok kitang scholar eh. Hmm. Ang kulit nila. Okay, pero alam ko maraming masaya sa sa update o sa ano sa'yo na okay na KaTechRam. Buti na paalala lang ho ni Kuya. Okay, so enjoy nyo lang yung ano nyo, yung uh, ano dyan, bonding.
Thank you po.
Thank you po.
Galing ho sila niyan sa church. Kahapon, parang araw-araw nasa church na kayo ah. Ano?
Opo, evening watch po. Tsaka po may pinapractice din po kami sa anniversary, tapos po sa may Father's Day po.
Mga evening watch po.
Mm, okay, good job, good job. Tsaka ano, nakaka-proud lang si Kuya Dave nyo at tsaka si Kuya Luis sa paghatid sundo sa inyo. Nung nalam... <laughs> Nung nalaman ko nga yun, na ano ako eh. Sobra akong natuwa, Kuya Floyd, nung kwento nyo yan sa akin. At saka, maraming nalaman yung mga KaTechRam natin, yung mga nagmamahal sa kuya nyo, kay Kuya Luis nyo, na ganun pala yung ginagawa sa inyo. Hmm. Hindi basta-basta yun, ha? Anong gusto niyong sabihin kay Kuya? Kay Kuya, sa mga kuya nyo?
Thank you po.
Thank you po.
Okay. <laughs> Yun lang KaTechRam, nakakatuwa.
Okay, yung, yung kanin, yung soft drinks, yung yellow, tsaka yung dahon saging ah. Yung pagkatin. Yung pagkatin.
Hmm.
Down saging.
Dahon na, dahon ng saging, marami dito.
Marami palang down saging.
Marami na, marami na.
Nak, di ba sa likod maraming dahon ng saging?
Marami.
Okay, bali anong oras na kayo nandito?
Mga nine or ten po. Mga usually ten po, mga ganun.
nine o ten.
Hindi, mga nine na.
Okay, o sige.
Para hindi magkano mainit.
Parang lunch po namin.
Hmm, okay. nine o ten.
Nag-ano.
Maglalaro muna kayo kasi yung mag-deliver ng Jollibee kwan.
Hindi naman masakit.
O, laro muna tayo basketball.
Oh, pwede.
Ano oras yung
Okay ka na. Okay ka na ba? Hindi na bubuka yan, boy. Buko ka.
Hmm.
Buko ka.
Yung nakangiti ng mga.
Hmm.
Nakangiti nga. Nakangiti yung tayo ni Renzo eh.
Okay. O, paalam na kayo dito, nak.
Luis, Luis. Yung nakangiti.
Paalam na kayo dito.
Thank you mga taga.
Mga
Okay, para magkaroon na sila ng moment. Kanina inayaan ko lang eh. Inayaan ko lang kaso si Kuya Renzo may magandang balita po. Gusto ko pong i-share sa inyo yun.
Hindi po, okay na po.
Okay, thank you KaTechRam sa pagmamahal sa mga bata.